Napasakamot na kan otoridad ang sospek na nasa likod kan mga nangyayaring panhahabon ng telebisyon sa mga pampublikong eskwelahan sa Albay asin Sorsogon. Alas 9 nin aga kaining Sabado kan makorner kan kapulisan sa Barangay Sagpon, Daraga, Albay ang 25 anyos na sospek na si alias Jerome kan Sitio Bantili, Barangay Bantayan, Pilar, Sorsogon. Sa press conference kasubagong aga, sinabi ni Police Captain Alex Alcantara, ang hepe kan Malilipot Police Station, na nakaresibi sila nin sumbong dapit sa pagkakawara kan TV sa San Jose Elementary School sa naunambitan na banwaan. Kaya tulos man sila nagsagibo nin magkakanigong aksyon ngani masusog ang lokasyon kan kagibo. Aminado ang hepe na dai naging madali ang saindang paghahanap sa suspetsado.
Ayun, tumawag po yung computer shop. Nagbigay impormasyon sa amin na bumalik nga itong suspect natin. Kaya agad-agad tumakbo kami from Legazpi to Daraga para abutan namin siya na nandun pa. Ayun nga po, kaya nasukol po natin itong ating suspect na si Boy MTV.
Nagluluwas man sa investigasyon na ang sospek man ang nasa likod kan mga panghabon ng telebisyon sa pitong iba pang eskwelahan. Kaiba pa sa mga hinabonan ng TV kan sospek ang Puro Elementary School sa Legazpi City, Inarado Elementary School sa Daraga Albay, Baligang Elementary School sa Camalig Albay, Lidong Elementary School sa Santo Domingo Albay, asin Salvacion Elementary School sa Pilar, Sorsogon.
Tayo po sa kapulisan ay patuloy na nagmamatyag at na nag-iingat, lalo na sa mga ganitong mga suspect na sa pagnanakaw. Of course, lahat naman po ay tulong-tulong na ginagawa natin. Yung sinabi ko kanina sa barangay, malaking tulong sa amin sana yung sa mga barangay tanod sa gabi na ang kapulisan natin eh sometimes nagkukulang dahil sa laki ng ating responsibilidad bilang isang alagad ng batas na kailangan namin gampanan. Katulong namin dapat natin dito ang mga barangay tanod.
Sa ngunyan, padagos pang pig-aaram kan kapulisan kung igwa pang ibang nabiktima ang sospek. Nakakulong na ini sa Malilipot Municipal Police Station asin naaatubang sa kasong robbery. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.